Naalala niyo pa ba siya? Siya nga pala yung tuta na tinapon ng owner niya sa may irrigation dahil ayaw na sa kanya. At nung nakabalik siya doon sa lugar nila, balak siya ulit itapon. Mabuti na lamang eh may nagmalasakit at nireport ito kay Sir Kelvin. At nakipag-coordinate naman si Sir Kelvin sa amin. Nung una, hindi nga namin alam kung paano siya kukunin. Pero hindi pa rin kami nagdalawang isip na kunin siya. Kahit na nahuli na yung bayad para sa transpo. Okay lang yun dahil pumayag naman din si Sir Kelvin. Dahil gustong-gusto nga din naman niya na makuha na tong aso. Kumbaga naghahabol na kasi kami ng oras niyan dahil kapag naabutan pa siya ulit ng owner niya, eh sa malamang itatapon siya ulit. Eh hindi natin alam sa pangalawang pagtapon sa kanya kung makakasurvive pa siya. Hindi nila deserve na maranasan nila yan. Walang sino man ang may karapatan na gawin yan sa kanila. May buhay din yan, kumakain, humihinga, may puso at damdamin. Laking pasasalamat na lang din talaga namin dahil marami pa rin talagang tao na nagmamalasakit. Nung una at pangalawang araw niya, kinontain muna siya ni Sir Kelvin habang naghahanap kami ng possible adopter niya. At sa awa ng Diyos, nakahanap nga kami ng deserving na mag-a-adopt sa kanya. At agad-agad naman niya itong kinuha. Siya nga pala si Ma'am June Concepcion. Pagkakuhang pagkakuha niya nga kay Puppy, eh pinaliguan niya na to, nilinisan, para kahit na applyan siya ng gamot para sa balat, eh malinis na yung papahiran. Pinakain niya na rin yan. At ang nakakatuwa nga, ready talaga siya dahil binilhan niya pa ng higaan. At kinabukasan naman diniretso na to sa vet para mapatignan at mapa-injectionan na rin ang mga kailangan niya na vaccine. Ang alam ko, dadaan pa rin sa matinding gamutan ito dahil kung napapansin niyo, halatang may sakit na siya sa balat. Pero wala namang imposible dahil tignan niyo naman, sa pagmamahal pa lang, pag-aalaga at pagiging responsable ng adopter niya, alam ko darating din yung panahon na magiging okay na siya. Wala namang problema sa pagkain niya dahil napakalakas niya nga kumain. Ang sarap isipin na ngayon nakakakain na siya sa tamang oras. Hindi niya na mararanasan na maglakad sa kalsada, na kahit umulan man at umaraw, walang pumapansin sa kanya. At saka yung pakiramdam na itapon ka sa unang beses ng adopter mo at naisipan niya pa talaga na ulitin yun sa pangalawang pagkakataon. Hindi ko din talaga alam kung anong tumatakbo sa mga isip ng ibang tao, kung bakit ganun na lang talaga sila kalupit sa mga aso o pusa. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat po sa lahat na nagpaabot ng tulong, kay Ma'am June Concepcion, kay Sir Kelvin, at sa mga iba pong tao na tumulong sa amin para ma-rescue siya dahil ngayon nasa mabuti na siyang kalagayan. At ipakikilala ko nga po pala siya sa inyong lahat. Siya nga pala si Baby Dazz. Yan na po ang bago niyang pangalan. Maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta niyo po sa amin. Huwag po kayo mag-skip ng ads.